Kung may magalit sa kanya o patulan siya, ay tatandaan niya yan bilang target. Yan ang kukulamin niya dahil nagalit sa kanya. Kaya dapat manatili tayong mahinahon sa lahat ng panahon, sa lahat ng tao. Hayaan natin ang mga naghahanap ng away at nagyayabang, huwag na natin silang patulan. At kung kailangan silang kausapin ay sabihin lang natin ang tama sa mahinahong paraan na hindi makakasakit o makakainsulto sa kanya. Panglima, dapat may saktong proteksyon tayo laban sa kulam at iba't iba pa pong mga spiritual na atake. Ito ay sa pamamaraan ng habak, langis, haplas, at iba't iba pa pong mga material na kargado ng espiritual na kapangyarihan. Ang orasyon ay malaking tulong pero espiritual lang yan at kailangan din niya ng material na masasaligan niya. Ang malakas na proteksyon na pinaghalo ng material at spiritual ay ang kalasag natin at ng buong pamilya natin mula sa mga espiritual na atake at kasama na rito ang kulam. Kung gusto nyo po ng pangkalahatang proteksyon mula sa kulam at iba't iba pa pong mga espiritual na atake ay maganda makabili kayo ng habak.